Sa gitna ng tirik na araw, ang makapal na usok at naglalagablab na apoy na ito sa outdoor parking ng NAIA Terminal 3, lampas alauna ng hapon kanina.
So, 10 minutes ago, isa lang po yung nasusunog na sasakyan. Ngayon,
Ang nasusunog, ilang sasakyang nakaparada.
damay na rin po. So, 10 minutes ago, isa lang po yung nasusunog na sasakyan. Ngayon, damay na rin po lahat ng mga nandito na sasakyan.
Malapit lang naman daw ang mga bombero pero naipit sa matinding traffic.
Dito po tayo ngayon sa NAIA Terminal 3 departure area. It's 1:33 p.m. And ito po yung kasalukuyang nangyayari dito, no?
Nang makarating na ang mga fire truck, wala pang 30 minutos at napatay rin ang apoy. Walang nasaktan sa insidente pero 18 sasakyan ang natupok. Isang sasakyan naman ang nadamay lang ang bumper.
Palagay namin aksidente, hindi siguro sinadya ito. Pero mabilis lang talaga kahit anong gawin mo. Kakatakot to, magsindi ka lang ng konti, ang bilis oh.
Nagbabadyang peligro naman daw talaga ang parking area na ito dahil nakaparada ang mga sasakyan sa makapal at tuyong-tuyo na mga damo. Pampubliko ang pay parking na ito at karamihan daw sa mga pumaparada ay may flight at ilang araw kung mag-iwan ng kotse.
Hindi namin alam kung sino-sino mga may-ari. Papatawag namin kung sino yung in charge dito. Halo-halo na.
We have identified one employee.
Oh, yung isa empleyado daw. Pero yun, alam namin yun. Pero yung iba, hindi namin alam. Baka di pa nga nila alam hanggang ngayon eh, na nasira.
Pag-aari ng Manila International Airport Authority ang lupa ng parking area pero pribadong kumpanya ang nagpapatakbo ng pay parking. Kakausapin daw ng MIA ang kanilang private concessionaire sa parking area na ito kung ano ang klase ng assistance na ibibigay nila sa mga nasunugan ng sasakyan.
Well, I cannot tell that. We will have to ask them legally kung anong ano nila. But remember, importante how we can avoid itong mga ganitong klaseng sitwasyon kasi very dry ang season natin ngayon. They're susceptible to fire.
Magpapaistasyon muna ng isang fire truck ang MIA sa parking area hanggat hindi pa nakukuha ng mga may-ari ang iba pang sasakyan doon. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, nakatutok 24 oras.